Hello, hello, hello! Ito po si Ka Labs T V. Ah, magbibigay po ako ng output sa aking sakit na stroke. Hindi po madali ang sakit na ito. Kalahati ng katawan ay hindi mo na maigalaw. More than two years, two and a half years na akong ganito. Ang is- noon, akala ko akong silbi. Sobrang lungkot ang mga nar- nararamdaman ko. Hindi ako makapagsalita. Oo, hindi ako makapagsalita. Parang kinuha na sa akin ang lahat. Yun ang nararam-, yun ang nararamdaman ko. Naalala ko noong yu-, yung sa kwento ni Job sa Bible, kinuha ang lahat kay Job. Pa- pero hindi siya nawala ng pag-asa. Maging ang pamilya niya, iniwan siya. Pero si Job hindi lumayo kay Kristo kahit gaano kahirap ang pinagdaraanan niya. Kaya ako, hindi rin ako lalayo kay Kristo. Yung mga kaibigan ko, wala na. Iniwan na nila ako. Ganun. Ganun po siguro ang talagang talaga kapag may sak-, may sakit ka na. O baka naman hindi lang, hindi lang siguro sa work, busy lang siguro sila. Kaya hindi nila ako chinachat, pero hindi po ako nagtatampo sa kanila. Namimiss ko lang talaga siguro sila. Yung tawanan, hiyawan namin nung, noong magkakasama pa kami. Oo. Kami, uh, kami ay yung mga tampo, yung pagkatapos namin ng work, yung ganon, nagsasama-sama kami, nagkakwentuhan kami. Ayun, yun ang namimiss ko. Ngayon, wala na ako. Ako, ako na lang ang mag-isa, pero may, may binigay naman sa akin si Ama sa, sa aking, sa akin. Si Kaseni at si Ka Jerome. Ang mga bata na siya nakakasama ko araw-araw. Si Nexi, si Mer, yung dalawang bata, sa kanila umiikot ang mundo ko. Bukod kay Emon at Ronnie. Hindi pa kasi ako nakakalabas pag wala akong kasama eh.
Si Ate Seni at si Ka Jerome, sinusundo ako sa tuwing sasamba ako tuwing Huwebes at Sabado. O, paano? Hanggang dito na lamang ang kwento ko. Ang haba, ang haba ano? Pero, nagbabaka sakali ako na balang araw gagaling din ako. Bye-bye! Bye-bye mga kalabs! At hanggang sa muli nating pagkikita. Ngayon, nandito nga pala ako sa Batangas. Sa Calatagan, Batangas. Yun. Nag, dito, nagpapahinga ako. Maganda rito eh, malayo, malayo sa machismis, malayo sa marites. <laughs> Yun, malayo sa marites dito. Kaya ako dito, pini-, dito ko pinili ang magma-, ang mamalagi. Walang ano, walang walang ingay, walang gulo, ganon. Kaya pinili ko talaga rito mag-, mamalagi. Kahit nang walang pera. Pinili ko ang walang pera. Oo. Kasi, kasi gusto ko ng tahimik na buhay. Gusto ko ang gusto ko ang ang makarating kahit saan. Bye-bye!